Mga tol, ito nang hinintay sa mga Golden State fans. Bakit nangyari ang pagkatalo sa Warriors kanina? Tara, pag-usapan natin yan. Ayon sa iba o sa maraming citizens na N B A fans, sadyang nagpatalo ang Golden State kanina para maiwasan ang Lakers. Sa pagkapanalo kanina ng Clippers kontra Golden State Warriors ay halatang hindi nila gusto makalaban sa first round sa playoffs ang Lakers kontra Golden State Warriors. Dahil kung manalo ang Golden State kanina ay nasa pang-anim seed sila. Ang Lakers naman ay pang-tatlong seed, ay talagang sila ang magkalaban sa first round sa playoffs. Kapag natalo sila, nasa seven seeds, makakalaro pa sila sa play-in tournament kontra pa ang eight seeds ang Memphis Grizzlies, ay talagang kaya naman nila talunin ang Memphis. Kapag manalo sila ay pang seven seeds na sila, ang makaharap nila sa playoffs ay ang Houston Rockets. At ang Lakers naman kanina ay hindi nang pinalaro ang mga superstar sa L A. Si Bronny James naglalaro kanina ng thirty-eight minutes at nakapagtala naman siya ng four points at tatlong rebound at anim na assist. And enjoy your watching sa playoffs mga tol. At may six thousand to eight thousand na ang Melbet gamit ang promo code. Nasa comment section ang link.